God, salamat po sa araw na ito na pinagkaloob mo po sa amin na biyaya. Uh, sana ay bilang ito pong kakainin namin, bilang maging bilang lakas po namin na maghapon. Ayan. Uh, sana lagi niyo po kaming gabayan at suportahan sa aming pong uh, hanap buhay o saan man po kami pumunta. Ayan. Salamat din po sa mga nagmahal at tiwala po sa inyong likod na si TechLito. At uh, tutubasan ko po yan ng double, double, triple, triple. Ganyan po po kamahal, ganyan din po ko kayo super. Amen. Amen. Uh, natuto ako mag, ano ngayon, mag-pray.
Mm.
Kailangan lagi kang handa ngayon.
Ano ko eh.
Kasi ano eh, ngayon.
Pero ako gusto ko. Ay, Don, Don! Paano ka kagabi? Nakakain ka ba kagabi? Eh, nandun kami sa Kalatekla.
Pinagdala po ako kay ano, Jolan ng kanin.
No?
May pagkain, may ulam naman po rin.
Isip ko naman kasi, may tinira naman kako kung ulam dyan. Bahala ka na kung maano kaso.
Ulam naman po.
Hindi ko naisip, wala nga pala akong naiwang
Nakakain naman po.
Oo.
kanin.
Uh, pakikilala ko po yung aking ano, kasam, kasambuhay sa mga gulay. Ayan.
Kain po tayo.
Si Kuya Dondon. Ayan. Uh,
Gusto ko ito. Kasi sarap nito, maasim.
uh,
Sinigang.
Sandali pa lang, malamig ang kape natin.
Ay, kaya nga, ang lamig eh.
Ay, malamig ang kape.
ay. Ay. Sana lagi nagbablog. Hindi, joke lang. Sinasandukan po ako niyan.
<laughs> Siya,
Naman no?
Uh, so, balik ka uli mamaya tanghali.
kumakain na lang, gano'n ba ba?
Subaw naman, nakalimutan, laman lang binigay mo naman, mahal.
<laughs>
Ah,
Tekla, hindi mo, never kong narinig na tinawag mo ako mahal. Baka sa iba mo yan tinatawag.
uh, oh. Ah, uh, hindi, kasi tawagan po namin, be. <laughs>
Pero gusto ko yung ano, yung ano, yung sana meron pang <laughs> mamaya tanghali.
Yan, sige po. Yung unang subo po, para sa inyo. Hmm. Napakasarap po.
Hmm? Don, Don.
Eh, gano'n.
Yung, yung pangalawa naman sa akin. Ay, sa'yo muna pala. Hmm. Sarap.
Ay, si Nanay Carmen nabigyan ng saging.
Favorite ni Nanay Carmen yan.
Saging at toyo lang si Nanay Carmen kasi hindi po siya kumakain ng ganyan.
Sarap magkamay eh. Kaya lang, tumawag po tayo ng mga ano,
Gamot.
insecticide.
Kami na lang.
Mm.
Hmm.
Hmm, marami.
Nagising yata ako ng alas tres, hindi na ako makatulog. Sinisilip ko yung video lagi. Eh ano yun naman naramdaman mo, mga comment?
Masaya ka.
O ano yung naramdaman mo? Di ba nagdagdagan yung pagmamahal mo sa akin?
Siyempre.
Hmm.
Nadagdagan. Ah, hindi lang. Mula umpisa naman, ganun naman. Hindi naman na madadagdagan yan. Hindi naman ano, basta habang buhay tayo magkasama. Pati mga anak natin.
Yun.
Mm, sarap ng
Yan ang gusto ni Chris.
Maganda pala laging binablog. Huwag ka naman, Chris, ang tawa mo naman, parang namang ano.
Nakakahawa po ang tawa ni Chris.
Hindi.
Kayo bang mag-asawa, di ba ganyan?
Eh kung kayo araw-araw yung kasama ko, hindi ka tatawa, Diyos ko.
Kayo ba mag-asawa ni Robin, di ba kayo kasweet ng ganyan?
Oh, siyempre, ganyan din.
Oo.
Kaya pag nagsama-sama kami dito, ay, naku.
Puro tawanan na lang po nangyayari sa amin dito. Pag po nandyan na po yan, galing halaman, puro tawanan na lang po. Kung ikaw eh, stress, wala ka na, panoorin niyo lang po yung kay TechLito. Yan po nakakapagpatanggal po sa amin ng stress dito.
Don don, ulam. Kasi pagkabusog ka, malakas ka.
Mga yayat ka.
Kagabi, ang sarap ng sinigang. Mm. Lalo ang init.
Di ba, ito ba mahilig ka sa gulay?
Sabi kami ni Kuya Pori kumain kagabi.
Marami, kumain ka niya maraming gulay, vegetable yan. Okay, oh. Kainin niya para maubos yan. Kasi mamaya, yan.
Ay, si Nanay Carmen, pag sila mong gulay.
Ah, oh, sige.
Gulay lang si Nanay Carmen.
May panakaw. May panakaw pa!
Naninibago ako, bakit may pagano?
Good morning, good morning.
Good morning din sa iyo, uh, Kajali. Ang mga balahibo ko, tumatayo. Dahil yung first vlog ko, napakabilis naman. Ang pagmamahal ng, ng sambayan ng Pilipino sa akin. Alam mo ba, ang feeling ko para ako Superman. Kaya, kaya lalo akong ano eh, nagiging positibo sa aking mga gulayan dito sa farm. Kaya hanggat nandiyan kayo mga kajali, si TechLito, inyong likod, patutunay na habang may buhay, may pag-asa.
Na ano ko sa damdamin ko yung, yung pagmamahal ng isang, ng isang kababayan natin na gustong, alam mo ba yung mabuhay sa mga ibang, uh, kahit di mo kapamilya, pero tinuturing nila ng nag-iisa tayo at nag, uh, nag-iisang, uh, nag-iisang lahi tayong Pilipino. Kaya napakaganda ng may KaTechRam tayo diyan pa lang. Na, doon ko na, na, na naranasan yung pagmamahal ng mga kababayan natin kahit hindi natin kapamilya, pero nagmamahalan tayo. Kaya praise God, uh, yan. Hallelujah, amen. Mabuhay po kayo mga kajali. Uh, gagawin po lahat ni KaTechLito. Paano po kayo ma matuwa at matanggal ang stress. Ayan. Kaya very, very thank, thank you, thank you very much. Na wala akong masabi. Itong ampalaya ko nasa taas na to.
Hmm.
More twenty pitas na to, pero tingnan mo parang hindi nagbabago yung kanyang ano ba? Parang tingnan mo, tingnan mo din. Tingnan mo. Oh. Oh, tingnan mo, oh. Tingnan mo. Oh. Ito, ito mga kajali, magtanong kayo sa mga nag-ampalaya. Ito nasa mga twenty-two o twenty-four na pitas na po tayo din eh. Pero dahil tuloy-tuloy po yung binibigay po natin na sustansya sa mga puno nila, continuation yung ano, maintenance yung pataba, at saka po yung spray natin na pulyar, madalang po yung mga, siyempre may mga hayop yan, eh maintenance lang po yan. Tingnan nyo po yung ano, naniniwala ko talaga ang, ang gulay din parang tao, pagkat continuous yung pagbibigay mo ng alaga, continuous din ang bigay ng bunga. At saka tingnan mo parang mga basal sila, oh. Oh. Kaya yun lang mga ano, yung mga kajali ng mga farmer dyan. Tuloy lang po yung pataba, alaga at saka yung trim-trim lang para hindi po sila makapal sa taas. Huwag niyo po masyado pong ano yun, medyo taasan na po yung pagsupang. Para po hindi po kumapal yung mga usbong sa taas. Para tuloy-tuloy po yung paghulog nila ng bunga. Tsaka yan oh. Makapal yan, pipitas pa. Um, more na five hundred kilos, pipitas po ko din mga kajali. Siguro ito, itong pana, itong sigurong ano na to, siguro um, nakapagbigay ako ng magandang idea na to sa mga sa mga nagugulay ng mga kajali diyan. Basta't yun, diretso lang po yung ano, parang yung tao din. Ganun lang. Hindi ko linalat yung mga farmer, pipit, pipitas sila bukas, mag-i-spray sila ngayon, pipitas sila bukas, hindi nyo po dapat ginagawa yon.
Magtatayo po yung kakain. At saka iiksi yung buhay nila. Ah, tara po mga Dani. Eh? Ayan, naka, nakapagluto na ba kayo, Chris?
Ha?
Chris, nakapagluto na ba?
Eh, nag-init din eh.
Ha?
Init.
Ay, sabihin, may mga, mga tira-tira lang.
Hindi na nga masarap yung mga tira-tira.
Ah, pero okay lang. Masarap pa nga yun eh. Yung mga tira po kahapon na mga ano.
Ano ba tira natin, sopas?
Sinigang, yun lang.
Sinigang. Oh, okay na. Eh, syempre, kailangan natin magtipid. Eh, huwag natin itatapon kung obra pang kainin yan, di ba?
Patulong mga kasjali, ang dami po naming iniisis na kaldero. <laughs>
Yeah. Nakakatuwa, no? Yung, yung mahal ko eh, parang napakasaya sa nangyari. Yung nagmahal kay TechLito, yung mga nagsusubscribe, nagbabantay siya ng mga nagsusubscribe. Kung ilan na yung nadadagdag. Minomonitor niya. Oh. Si, si Ate Chris, ayan. Mag-say hello ka naman, natutuwa sila sa inyong, ano, yung, yung smile mo, very, ano, very positive.
Kaya, masamang masama pakiramdam, kahit masama pakiramdam, hindi ako iniwan din sa din si Mami Tawa.
Ay mo.
Hello po, mga kajali.
Medyo maano po yung pakiramdam niya. Medyo parang tatrangkasuhin ka ba?
Mga, parang.
Parang ganon. Oh.
Pero may ano ha, isisip pa eh.
Medyo wag kang ano ha, dahan-dahan lang, baka matuluyan ka.
Malamig kasi.
Malamig kasi din eh.
Ma, ang lakas ng hangin kahapon, kaya good morning po mga ka-JALI Vlog, KaTechRam, ka-Sweetmary, Ka-Jano, Ka-Alvin The Bok's, KaPonyAlde, Suba Sibling.
Ayan.
Good morning, good morning po sa ating lahat.
Hmm.
Ayan, sarap no?
Ah.
Salamat po sa mga nag-subscribe at tiwala po sa inyong likod na si TechLito. Ayan, yung pong nanalo po ang first subscriber.